Ito sir, frozen?
Pa patingin ng ano kanina. Maris.
Maris Pane- Paredes.
Sige sir, doon na sir.
Sige sir, salamat ah.
Thank you.
Tanggalin muna natin to. Frozen kasi.
Malalim nga doon sa C three.
Thank you boss, thank you, thank you. Alright. Huh, init. <laughs> Walang ya. So ayan, magandang umaga sa inyo mga kaRaidar. Welcome back again sa akin channel. So kung bago pa lang kayo sa akin channel mga kaRaidar, please don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa aking mga latest uploads. So ayun na nga mga kaRaidar, no? Kung napapansin nyo is nakalalamove tayo ngayon na apps na gagamitin natin para sa deliver natin ngayong araw. Oh my goodness! Taguig to Taguig muna tayo ngayon dahil uh, refreshing muna tayo ng process natin. Pinoproseso pa natin yung LALAMOVE ulit kung paano mag-deliver dito sa LALAMOVE. <laughs> Ay nako. So ayun na nga, biyaheng LALAMOVE muna tayo ngayon mga kaRaidar. Samahan nyo lang ako. Tignan natin kung malakasan pa ba biyahe dito sa LALAMOVE, no? Kung makamagkano tayo ngayon, tignan natin. So samahan nyo lang ako, syempre, ayun pa rin, di ba? Biyahe-biyahe lang tayo, wala tayong content ngayon. <laughs> Balik sa LALAMOVE lang dahil ayun nga, na-miss ko rin naman bumiyahe sa LALAMOVE tapos maggagala-gala tayo kahit saan. Wag lang umulan. At the same time, mag-iingat-ingat pa rin tayo kung saan tayo pupunta. So ayan mga ka-rider, samahan nyo lang ako. Enjoy the view, enjoy the pollution, and enjoy nyo lang yung weather mga ka-rider. Umulan man o umaraw. <laughs> Wala makakapigil sa akin. Let's go! Ay. <laughs> Nalito ako sa sinabi ng guard, lot ten, dun, ayun na yung nakuha kong ano. Picturean ko lang mama, kahit ito lang, ganito lang. Ito po. Okay na po ma'am. <laughs> Thank you, thank you. Alright, nakatapos na tayo ng isa.
A few moments later.
So ayun, nakakuha na tayo ng panibagong booking na. So dito ang nakuha natin is seventy-three. Yung dineliver natin dito is seventy-three fare, pero binigyan tayo ng one hundred pesos ni ma'am. May tip agad tayo doon, no? So ngayon, na uh, nakakuha na agad tayo ng booking, no? Tapos for abono siya ng six hundred, tapos ang fare niya is one hundred three. So Taguig to Taguig ulit to. Kuha sana tayo ng malayuan agad eh, kaso nakakita tayo ng for abono. Thank you, thank you. Alright, pick upin na naman natin ito mga ka-rider. Let's go.
Kasi may laundry shop dito. Laundry shop. Ito, ito, ito na. <laughs> Laundry na pala yan. <laughs> Kala ko bigasan eh. Para kay Marco, LALAMOVE. Magkano pa? five twenty-five. Bigyan daw po kita ng six hundred pang kape nyo. Thank you. Di ata kasya. Kasya. Alright. Akasya lang naman eh. one point six kilometers. Lapit lang. Kaya pinatos ko na yung one hundred three. one hundred three pesos ba yan? one point six kilometers. Hindi na masama to. Basta yung Samoy.
Tapos ito, unang building sa may kanan.
Unang building sa kanan. Thank you, thank you. Yeah! Ah. Cut. Siya ko siya. Bali one oh three tapos seven oh three. Ayan. Darwin D. Kaka na sir. Thank you sir ah. Yun, seven hundred ten. Kala ko di pa pumasok eh. <laughs> Alright. Nakakuha tayo ng panibagong booking natin mga ka-rider. Papunta lang siya ng Parañaque. Uh, less, pay less. Lucky me, charot. <laughs> So yun, pick upin naman natin ito mga ka-rider. Uy. Let's go. How much? four hundred. four hundred. Thank you. Food up. Thank you, thank you. Confirm loading.
Tagalog mo kuya.
Ay.
Ito, itawagan na lang yan, ano, magre-receive. Kasi may instructions daw siya.
Dito na yung ano yan, bayad.
Oo. Kaya lang twenty kuya.
May instruction siya ng, ng drop off niya.
Oo, kaso sasabihin niya eh.
Sige, sige.
O kuya, sige. Tawagan mo na lang pag nandun na si kuya.
Ah, ah, sige, sige.
Ingat kuya.
Ah, thank you. <laughs> Let's go. Net. Okay na. Traffic pa nga ni. Init. Grabe ang init par. Alright. Gala muna tayo. Taguig to Parañaque. Road trip. Broom, broom. five hundred sixty-six, huh? five hundred sixty-six pesos.
five hundred sixty-six?
Yes po. Oh, shit. Do you have small amount, sir? I don't have change. Thank you. I follow.
Yan, bye. Okay na. All good. Pa? Oo. <laughs> Lumagpas na ako. Tapos dumiretso pa ako doon yung nagtawag ako. Naglagpas na pala ako. Picturean ka na lang, sir.
Tumita lang sa kulay.
<laughs> Okay na, sir. Thank you, thank you.
Ikot ka lang kaya.
Ah, ah, thank you, sir. Ah. Thank you po. Ha? <laughs> Bakit ka pa? Then nagbaba. Buti sana nagbaba. Pag ganyan, wala kayong dagdag. <laughs> Alright, tapos na tayo. As of now, nakakamagkano na tayo. Putik, three hundred forty-three pa lang. Pero nakaka three hours pa lang tayo, pwede na yan. Not bad, not bad. Tuloy-tuloy tayo, tuloy-tuloy. So ayun mga kaRaider, balitaan ko kayo mga kaRaider kapag may next booking na ulit tayo. Let's go. Dalawa.
One nine forty-nine.
Kaya, kasya ba to? Let's go. Tara, let's. Why? Kumukulog na. <laughs> Papunta ang drop off point mga kaRaider, eight kilometers. So yan, let's go na. Sige ma'am. Nabutan ng ulan eh. <laughs> Hindi ko nga po alam. Nabutan ako ng ulan. two thousand seventy-nine po. Okay na po to ma'am. Thank you po, thank you. Okay. Thank you ma'am. two thousand seventy-nine, two thousand one hundred ang binigay sa atin. Time check. four fifteen na. Isang oras tayo dun ah. Balitaan ko ulit kayo mga kaRaider kapag nagkaroon ulit tayo ng panibagong booking. Sana hindi na umulan, sana hindi na lumakas, sana hindi na magtuloy-tuloy, sana wala ni ulan. Oh my goodness. <laughs> Balikan ko kayo mga kaRaider. Let's go.
A few moments later.
Head north on Conrado Benitez.
Shit, umuulan.
Oh Then turn left onto Benigno Aquino Senior Street.
Walang iya ka. Kala ko hindi ka umuulan. <sighs> Walang iya. Kung kailan nagkaroon ako ng booking tsaka umulan. Lakas man trip na itong ulan na to ah. So nakakuha tayo papuntang Pasig mga kaRaider. Kinuha ko na, makaalis lang ako dito sa may Paranaque. Kinuha ko na yung sa Paranaque dito, baka makakuha pa ako ng papuntang B F Homes. Baka makuha ko pa yung booking tapos papunta ng B F Home, papasok ng B F Home. Mahirap na. Hindi ko alam kung B F Home na to. Wala ako nadaanan na magkukuha ng I D. Lakas ng ulan dito sa kabila oh. Patay, dadaanan kayo malakas na ulan. Patay, lakas.
Beta ko kayo mga ka-rider kapag ando na tayo sa may pick up point. Ang lakas nga, putik na yan. Kitang kita sa daan. Whew! Lakas.
One hour later.
Malakas pa kuryente kaso yung sa spark plug wala. Yun o, may container. Yung naririnig ka na doon sa tabi, okay na yan.
Ay shit. Walang ya. After ilang dekada mga ka-rider na i-drop off ko na yung booking natin kanina kung saan tayo naputol ng ulan. Grabe yung pinagdaanan ko dun. Hindi ko na na-share sa inyo mga ka-rider, pasensya na. Naputol na rin yung clip natin. Tsaka mag-uwi na rin ako. Daming problemang nangyari ngayon. Bawi na lang ako next time mga ka-rider. Wala eh. Ganun talaga eh. Grabe, basang-basa ako. Time check natin mga ka-rider, alas siyete na. seven twenty-six. seven twenty-six P M na mga ka-rider. Ano oras tayo kanina napasukan ng booking? Siguro alas singko pa yon. Wala pang alas singko siguro yon. Grabe, basang-basa ako mga ka-rider. Buong damit ko, pati yung loob. Bag ko, basa. Talon. Grabe, ang lakas. Tapos, ano pa, baha. Putik na stranded pa ako. Dito ako nag-deliver mga ka-rider. Yan. Lumiere. Lumiere ba tawag dyan? Yan ako nag-deliver. Bawal, bawal ang mga delivery rider sa loob. So, may parkingan sila sa labas. Eh, yung dala ko kasi mga ka-rider is limang sako ng bigas. Pero yung maliliit lang. Siguro yung mga sampung kilo isa, gano'n. Dalawang limang kilo, dal-, uh, dalawang sampung kilo, gano'n. Gano'n yung binitbit ko. Tapos, bukod pa dun yung pagkain, no? May pagkain pang dalawa, dalawang plastic na pagkain pa. So, dun yung nakalagay sa may, ano, sa may G B box ko or sa may top box ko pala. Tapos hindi pinapapasok yung mga rider sa loob para mag-drop off ng mga item, di ba? So ang mangyayari, pupunta tayo, pupunta ako sa parkingan, then i-deliver ko sa loob. So ikwento ko na lang muna mga ka-rider, hanggang kwento na lang muna ako ngayon. <laughs> Kasi hindi ko na nakuha ng clip kasi ayun nga, baka masira kasi yung camera natin mga ka-rider. Sobrang lakas ng ulan kanina. <laughs> Kung nakita nyo naman. Wait lang, labas ko lang yung cellphone natin tapos magano tayo, mag-sahod reveal tayo ngayong araw na to.
Grabe, basang-basa oh. Pati pera basa. Ito, bayad sa akin kanina, basa to. Basang-basa to par. Ayun oh. Kung nakikita nyo mga ka-rider, basang-basa yan, ayun oh. Walang hiya. Grabe, pinasukan lahat tayo ng tubig. So ayun na nga mga ka-rider, ang sinahod natin ngayong araw na to is, ayun, naka six booking nga tayo. Tapos ang sahod natin is five hundred eighty-two point four zero. So ayun na yung kinita natin sa loob ng seven hours and thirty-five minutes. So mahigit alas dose na tayo nag-start. Tapos ayun, natapos tayo ng thirty, seven thirty-five. So naka five hundred eighty-two lang tayo mga ka-rider. Ganun kasama. <laughs> So yun, talo tayo ngayong araw mga ka-rider. Pero yun, bawi tayo next time na lang. Kahit ngayon lang tayo nagkaroon ng time magbiyahe, pasensya na kayo, wala tayong uploads madalas. So ayan na nga mga ka-rider, hanggang dito na lang natin tatapusin ang vlog natin for today. Maraming maraming salamat na naman sa mga nag-ubos ng kanilang mga oras sa mga walang kwentang vlog na to. Charot. <laughs> So maraming maraming salamat sa mga nag-ubos ng kanilang mga oras para matapos ang vlog natin for today. And muli, nagpapaalam si Raider M T V. Ride safe and peace out.